May aani. Tara po.
Oh, pag may tinanim,
May itinay, may aani.
may aanihin. Ang ganda ng kanyang talbusan.
Malalaki, no?
Ang lalaki. Taba kasi nga maganda yung ano pala, no? Talaga yung lupa.
Lupa.
Ano ba tawag dyan? Yung pinag-anuhan ng...
Saan?
Oh, hello. Apa, kaway ka. Hello. Kamo.
Meron ki, ki, ano, Ginis.
Oo, sesend ko nga. Yan, nagtat... Yan. Daming talbusin. Oh, yan. Kami naman ay nagtanim ng kung ano-ano din eh. Yan. Te, dito ko tinanim yung ano, te, oh. Te, yung sili.
Oh, kuya. Okay yan.
Dito ko tinanim na. Para tumaba. Wag mo nga i-spray yan, ah.
Tapos,
Hindi, pag tumubo. <laughs>
Manila!
Oh, yan. Demelina. Yan, tabon. Maraming kangkong. Kaso, di kami makaanot may tubig.
Lola Lame! Tingnan mo yung Jamilila. Tingnan mo, ipicturean mo.
Oo nga. Sige, mamaya, be.
Video mo.
Ah, ayan, bibidyo natin ang kapaligiran. Yan, bahay ni Inang. Walang tao, kaya lonely.
Lola Lame!
Oh.
Lagyan mo, ipicturean mo yung ano.
Ayun, ang ano ni Toper.
Jamilila!
Yun, tanim ni Toper na sili. Oo nga, no. Sige, tingin ka pa. Oh, Nanay Landa, oh, sipag, oh. <laughs> Te, baka may langgam dyan.